Karon, mga kapapiyos, bibili ako ng piyesa para sa akong tura-tura nga sasakyan kasi laging nagpapalya. Akong bibilhan tong glow plug, itong ganito. Bibili ako ng isa kasi nagpapalya nga pag i-start ng ano, ng maaga, pag malamig pa siya. Kaya bibili ako ng pyesa ngayon. Okay, let's go. Punta na tayo doon. Ito yung sasakyan ng junior ko. Itong gagamitin natin para maka testing man lang tayo ng ano, pag-drive nito. Ay. Pinabibili muna tayo ng piyesa. Papunta sa bilihan ng piyesa. Andito lang sa ano, sa malapit. Alegre pag Barangay Binit. Open ba karon ang auto supply nga Domingo man? Testingan lang nato ha. Testingan lang. Ano ni ang proper? Ah, bay abli ka ni. Ah. Murag abli ba? Mao ni. Arta dire.
Okay, mo ni palitan ng pyesa na mo.
Both of them and just to be on the safe side, RT. Yeah. Okay. Oh, okay.
Makabili na tayo. Ah. Putsa, napakamahal. Isang glow plug, 53. $53, $52. Grabe, mahal. Dollar man. Uli na ta. Maura ni oh. 1 53 $52. Maura ni $52. Perting. Perting mahala. Labi na imong palitag upat ka glow plug. 200. 200 plus ang upat. Ah, mahal mo din ang kanahan. Okay, pasi na ta kay itong adyohon. Ato sang pagi o nag mga mulabay kay aron nga di ta makasa. Mao na guys ang bayan dire. Kani mao ni palengke kana ana may mamalit og kanang sudan. Okay, abot na ta. Ah. Okay. Abot na ta. Ah, park. Ah.
On. Ay. Okay. Ngayon, ibalik ko muna yung connection sa ano, sa heater. Tapos paandarin para malaman natin kung ito ba talagang ang sira. Paandarin natin kung umuusok. Umuusok. Tapos pagpalit natin sa bagong glow plug kung hindi na siya uusok at saka hindi na siya magbabibrate yung makina. Ibig sabihin, yun lang talagang ano, naging problema. Tapos ngayon, paandarin na natin. Papaandarin na natin. Ito ang heater niya. Makita niyo yan. Pag mawala, ibig sabihin, okay na. Pag mawala yan, pwede nang i-start ngayon. I-start natin kung anong ano, kung anong andar ng makina. Oh, tingnan nyo, oh. Oh. Tingnan nyo, oh, usok. Nag-uusok ng puti, di ba? Oh, nag-uusok ng puti. Palyado. Ngayon, titingnan natin makina kung anong andar niya. Oh. Oh, palyado. Di ba? Papalya siya. Ngayon, patayin natin. Patayin natin at papalitan natin ng ano. Papalitan na natin ng glow plug.
Ngayon tatanggalin ko na. Yung tatanggalin ko muna yung linya para tanggalin natin yung hindi gumana. Tapos gagamit ako ng magnet kasi maliliit yung nut para hindi malaglag habang tinatanggal. Dikit. Ito ang glow plug niya. Ito ang ipapalit natin. Putragis, napakamahal pala tong tibaghak na to. Huwag nyo lang higpitan masyado, baka maputol pa. Sa nga nakakaalam. Lalo na pag umaga, malamig. Ang tagal ng ano ng makina. Kailangan mo pang ibirit para <clears throat> kuminis yung andar. Tapos nakakahiya naman sa mga kapitbahay natin na bibirit ka ng bibirit. Eh, tulog pa sila. Lalabas ka ng alas 5, yung iba tulog pa kasi ang pasok nila sa iba alas 8, ganun. Kaya pilitin mo na lang itakbo na yung makina, gumaganyan pa, oh, gumaganyan. Pilitin mo lang itakbo para lang Hindi makadisturbo sa mga kapitbahay mo. Kaya ganun na lang ang ano, ngayon, tapos ito matatapos na at susubukan natin, titingnan natin yung tambutso kung uusok pa ba siya ng puti na. Putsa, nakalimutan ko pala. Nakalimutan ko i-check yung ano, yung mga glow plug ba, kung okay na lahat. Sa bagay, nakita nyo naman na chinek ko kanina na hindi na siya gumagana yung isa. Oh. Buti may magnet tayo, nalaglag pa. Okay. Okay, tapos na. Paandarin na natin. Ngayon, ganun pa rin gagawin natin. Yan ang heater. Pag mawala na yan, i-start natin. Tingnan natin yung ano. O, tingnan nyo. Wala nang usok, ano. Tapos, ang andar ng makina, o, tingnan mo. O, tingnan nyo. Kuminis na yung andar at saka hindi na siya talagang pag umandar, gumaganyan ba pag umaandar. Kasi doon nga sa isang glow plug na hindi gumagana. Kaya ngayon, ayos na siya. Tapos, nawala na yung usok puti. Okay na.
Dati, ano to eh, pag start mo ng maaga, gumaganyan-ganyan yung body ng makina dahil nga sa malamig. Kaya ganun siguro. Tapos may isang piston na hindi umiinit. Kaya doon nagka-problema. Kasi hindi nasusunog yung masyado yung diesel. Kaya gumaganyan yung engine. So, ngayon medyo makinis na ang andar niya. Hindi na katulad dati. Maraming salamat kung sino yung gustong, sino yung nakapanood nito at saka nakapagbigay ako sa inyo ng kunting kaalaman sa yung ano lang, sa hindi mga mekaniko. Alam ko naman yung mga magaling na mga mekaniko dyan, alam na nila to. Pero at least kahit ganito lang ang sira, nakapagbigay ako sa inyo yung mga ano lang, yung may mga sasakyan na ganito, mga diesel. Ganun ang unang titingnan nyo kung halimbawa magkaroon kayo ng ganyang trouble, lalo na sa yung mga hindi mekaniko. Huwag kayong basta-basta na ipagawa nyo, kung hindi magtanong kung sino mang may mga kakilala kayo na mga mekaniko, magtanong kayo muna bago nyo ipaayos yung sasakyan nyo. Patayin ko muna para hindi maingay. Magtanong kayo sa mga kaibigan yung mga mekaniko at saka yung mga mekaniko naman na handang tutulong sa inyo. Kung hindi, yung mga mekaniko na gusto lang magkakapira, ididiin pa kayo. Sana hindi ganyan yung matanungan nyo. Kasi hindi, imbis na matulungan ka at makatipid ka, lalo pang magastusan ka ng malaki. Pero hindi naman lahat ng mga mekaniko na ganun. Pero meron talagang ganyang mekaniko na pag masilip nila na walang alam to sa makina, pinagsamantala nila. Ganon. Kaya konting ano lang, ingat-ingat din sa mga ibang mekaniko. Tatanong ka muna bago nyo ipagawa yung mga hindi mekaniko, yung mga sasakyan nyo na medyo luma na na diesel. Kasi Para hindi kayo magkagastos ng malaki. Maraming salamat sa mga gustong matuto nito, yung sa mga ganyan ng trouble. Baka sa sunod kung magka-trouble na naman uli yung mga sasakyan ko, ipapakita ko rin sa inyo at ituturo ko kung paano rin gagawin, kung kaya kong ituro, kung kaya ko rin gawin. Kasi doon sa kumpanya namin, hindi ka naman pwedeng magba-vlog doon. Maraming trouble nga doon, hindi ka naman pwedeng magba-vlog doon. Baka madali ka pa sa mga kasamahan, ituturo, susumbong ka pa. Tapos yung mga supervisor, titirahin ka doon, yari tayo. Doon pa tayo matatanggal. Kaya hanggang dito lang tayo sa mga sasakyan ko. Yun lang ang ituturo ko kung anong makita ko sa mga sasakyan ko na may konting problema. Ituturo ko din sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.